Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Ang panaginip tungkol sa isang abo-abong ahas ay may malalim na kahulugan at maaaring magdala ng positibo o negatibong mensahe, depende sa konteksto ng iyong panaginip at emosyon habang nananaginip. Ang kulay abo ay madalas na iniuugnay sa kawalan ng katiyakan, misteryo at balanse. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng isang mahalagang bagay sa iyong buhay. Ang abu-abong ahas sa panaginip ay maaaring sumisimbolo ng karunungan, proteksyon, at kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon. Kung sa iyong panaginip ang ahas ay hindi mapanganib o nananatili lamang sa paligid mo, maaaring ito ay tanda na ikaw ay nasa proseso ng pagkatuto at paglago. Ang kulay abo ay sumasagisag din sa balanse, kaya maaaring ito ay isang paalala na kailangan mong hanapin ang tamang direksyon sa buhay. Ang ganitong panaginip ay maaari ring mangahulugan ng pagbabago. Maaaring may paparating na pagbabago sa iyong buhay na hindi mo pa lubos na nauunawaan, ngunit magdadala ito ng positibong resulta sa hinaharap. Maaari rin itong senyales na nagiging mas maingat at matalino ka sa iyong mga desisyon, na magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong hinaharap. Sa negatibong aspeto, ang isang abo-abong ahas ay maaaring sumisimbolo ng kawalan ng katiyakan, takot, o pagkakagulo sa iyong emosyon. Ang kulay abo ay madalas na nauugnay sa kalituhan at kawalan ng direksyon, kaya maaaring ito ay nagpapakita ng mga pagdududa na nararanasan mo sa iyong buhay. Kung ang ahas sa iyong panaginip ay agresibo, maaaring ito ay isang babala na may taong hindi mo lubos na mapagkakatiwalaan sa iyong paligid. Maaari rin itong magpahiwatig na may isang sitwasyon sa iyong buhay na hindi mo pa ganap na nauunawaan. Kaya mahalaga na mag-ingat sa mga desisyong iyong gagawin. Ang panaginip ng isang abo-abong ahas ay isang paalala na maaaring may mga bagay sa iyong buhay na hindi pa malinaw o sigurado, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang pag-isipan ang iyong mga hakbang at magdesisyon ng may katalinuhan.
Kung paano mo naramdaman ang panaginip ay makakatulong sa pag-unawa kung ito ba ay isang senyales ng proteksyon, pagbabago, o isang babala upang maging mas maingat sa mga nangyayari sa iyong paligid. Ang panaginip tungkol sa ahas ay maaaring nangangahulugan ng panganib, takot, pagtataksil, o pagbabago sa iyong buhay. Depende sa konteksto ng panaginip, maaari rin itong simbolo ng karunungan o paggaling.